Hello! Good up, what's up? Good afternoon! Magandang buhay! Welcome ulit sa Mama Ethz Channel. So for today, okay, February two, uh, yayaw-yaw na naman ako. First vlog for the month of February. Sa dami ng mga nagsusulputang mga <laughs> sari-sari store sa kabila, sa kanan, or sa likuran ninyo, uh, so nakakabenta pa ba kayo kasari kahit na marami ng tindahan ang nagsusulputan sa inyong kanan, kaliwa, sa likuran, or sa harapan? Ano yung reaksyon nyo kapag may nagtatayo, nagtatayo ng sari-sari store uh, malapit sa inyong tindahan? So, ito yung topic na pag-uusapan na sa ngayon. Paano tayo makakabenta kahit dikit na yung mga nagta- nagsusulputang sari-sari store? Gusto mo yon, kasari? I think gusto mo yon. So, let's go! Umpisahan na natin ang yaw-yawan. Sa pagpasok ng twenty twenty-four, marami nga yung nagnanais na magkaroon ng negosyo, magtayo ng sari-sari store, and hindi naman natin sila ma mapipigilan kasi nga nasa democratic country tayo. So, hindi pwedeng ipagbawal natin yung pagtatayo nila ng, ng sari-sari store kasi nga meron na tayong sari-sari store. So, hindi pwede, hindi pwede yun kasari. So, ang dapat lang natin gawin is, of course, mag-focus na lang sa ating tindahan. Uh, marami sa mga kas-, kapwa sari-sari store owner yung nakakaramdam ng pagkabahala kapag may nag-o-open ng sari-sari store sa, sa malapit sa kanila. And normal lang yun na reaction natin kasi nga tao lang tayo na nakakaramdam ng pangamba na maaaring mawalan si customer, mawalan tayo ng, mabawasan tayo ng customer, at mabawasan tayo ng kita. So, paano nga ba natin ma-, mapapanatili na matatag, malakas ang ating tindahan kahit na kabi-kabila na yung nagtatayo ng sari-sari store? So, first, sa aking listahan mga kasari na dapat natin gawin para makabenta kahit, kahit pa nga marami nang nagsusulputang sari-sari store is dapat kompleto pa rin tayo ng paninda. Ah, wala pa rin tatalo sa pagkakaroon ng kompletong paninda. Kapag mala-, marami tayong mga kalabang, uh, kakompetensya na sari-sari store and may mga items na wala sa kanila, eh, of course, babalik at babalik pa rin sila sa atin kasi nga kompleto tayo ng paninda. So, mga kasari, huwag tayong magpapawala ng stock. Huwag magpatulog-tulog. Uh, ilista kung ano na yung mga nauubos na paninda para palagi tayong mayroong, uh, stock sa ating tindahan. And sa ganun is mapanin-, mapanatili natin yung ating, uh, benta. Uh, pagiging matatag ng ating tindahan kapag palagi tayong may stock. And number two sa aking listahan, of course, kasari, kapag, kapag marami nang nagtatayo ng sari-sari store, dapat kung ano, kung ano yung opening time nila, dapat mas ab-, mas agahan pa natin. So, magbukas tayo ng maaga. At kung pwede rin lang is mag-extend tayo ng, uh, opening hours sa ating tindahan. Kung dati, nagbubukas tayo ng five o'clock, and ngayong may kakompetensya na tayo, eh, kung kaya rin lang natin, eh, why not magbukas tayo ng four o'clock? Nang sa ganon is yung one, one hour na, na pagbubukas natin kaysa sa pagbubukas nila, uh, malamang magkakaroon tayo ng dagdag na three hundred or two hundred na benta. Sayang din yun. And kung ang closing, eh, closing time naman nila is seven o'clock, o di gawin natin eight o'clock, diba? Para namang makabenta pa rin tayo kahit papaano. Kasi nga, uh, yung may mga, uh, customer na nangangailangan pa rin ng mga merienda kapag yung nagugutom. So, meron pa rin bibili sa mga oras na pagbubukas natin ng late kaysa sa ating mga kakompetensya. So, ang tip number two, tip number two ko kasari is magbukas ng maaga and if, if kaya, uh, mag-extend ng opening hours ng iyong tindahan. Uh, so, para naman sa ganon is bumawi tayo sa oras ng pagbubukas para mas makabenta tayo and kumita, di ba? So, number three na dapat natin gawin upang makabenta tayo kahit na kabi-kabila na yung mga bubukas ng, ng sari-sari store. Number, number three is be consistent. Oh, be, yes. Be consistent tayo sa pag, pagkakaroon ng maraming stocks, ng kompletong paninda. Be consistent tayo sa pagbubukas ng maaga at pag-i-extend ng business hours. Hindi pwedeng magbukas ka na ngayon ng four o'clock, bukas eh magbubukas ka na naman ng seven o'clock. No! Dapat consistent tayo ng pagbukas at pagsara ng tindahan kasi nga doon nasasanay yung mga suki natin. So, nagkakaroon sila ng, alam na nila yung oras na nagbubukas ka and doon sila pumupunta para bumili. Then, number four, kasari na dapat natin gawin i-, is pagandahin natin ang ating tindahan. Yes, uh, pagandahin natin yung ating pag-display ng paninda. Uh, Uh, gawin natin itong malinis and of course, mag-focus tayo sa ating tindahan. Then, kung kaya din lang, gawin natin tong kakaiba. Yes, kakaiba in the sense na uh, kung ano yung mga wala sa mga customer, sa mga ka, kung ano yung mga walang paninda sa iyong mga katabing tindahan, dapat siguraduhin mong meron ka nito sa iyong tindahan. So, yun yung ating number four. Pagandahin natin yung ating tindahan. And number five, kasari, is always ibigay natin yung good customer service natin sa ating mga suki. Smile and be accommodating. Uh, say, say thank you kapag may mga binili sila. Para sa ganun is dumami yung mga suki natin. And of course, magtinda ka kasari ng mga paninda na wala yung mga katabi mong tindahan. Para nang sa ganon, yun yung ating tip number six. Magtinda ng mga paninda na wala sa ating tindahan. Nang sa ganon is makabenta ka kahit dikit-dikit pa kayo o magkakatabi pa yung iyong mga tindahan. Mag-observe ng mag-observe kasari kung ano yung kailangan ng customer, kung ano yung kailangan sa inyong community, community, then yun yung idagdag mo sa iyong tindahan. Matuto tayong makiramdam kung ano yung mga kailangan ng mga suki natin and uh, siguraduhin natin na idagdag natin ito sa ating tindahan. So, yun yung aking six tip para makabenta tayo kahit dikit-dikit pa yung tindahan natin. So, recap mga sis. First tip ko is, dapat kompleto tayo ng paninda. Number two tip, magbukas ng maaga or mag-extend ng visiting hours. Number three, be consistent. Number four, pagandahin ang tindahan. Number five, good customer service. And number six, uh, magtinda ng mga panindang ng mga panindang wala si katabing tindahan. So, yun lang yung aking mai-share sa ating lahat para nang sa ganun is makabenta tayo kahit na ta- kabi-kabila na yung mga nagsusulputang sari-sari store. Store. Huwag makipag-away and focus lang sa ating sariling tindahan. Focus sa ating sariling business. Magsipag, magtiyaga, and of course, humingi ng guidance ni Lord. So, yun, no. So, yun lang yung chika for today. And have a blessed Friday to all. Happy Friday!